What's up, Ketchup? Welcome to Joven Clemar TV. Tara guys, manisid tayo. Maghanap tayo ng isda sa ilalim ng dagat. Sisid, cellphone, iPhone 15 Plus. Try natin guys kung maganda yan, isda. Ayun, yun, isda. Ay, hindi ako makahinga. Pahinga muna ng saglit. Ayan. Andito kasi mi sa Matabungkay. Sisid natin uli. Maghanap tayo ng magandang araw. Kasi medyo madilim. Ayan, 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 ayan na, sisid, sisid, ayan na, ayan na, guys. Ayan, isda tumatakbo. Ayan, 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 tinuturo ko. Ayan, guys, ayan, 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 ayan. Ayun, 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 ayun. Hindi niyo nakita? Mga bulag kayo. Tingnan nyo, tingnan nyo. Ayan, oh. Ayun. Yun!
Wala mang isda.
Pahinga muna saglit.
Wala isda.
Nakakapagod. Up. Sige, sisid uli. Sisid, sisid. Ayun. Ayun. Saan na ba yung isda, uy? Saan ba yung isda? Nasaan na yung isda? Saan na ba yun, mga bata? Naku, wala na ako nakitang isda. Wala na. Ang babaw ng hininga ko. Talagang, naku, paano yun? Hindi ako pwede talaga manisid sa ilalim ng hina ng ano ko. Ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na guys, tingnan mo. Ayan, ayan, nakita rin sa wakas, hayop ng isda ka. Yung tumatakbo. Yun, ah. Hindi ko naman kaya, guys. Mahina yung ano ko. Hindi ko kaya talaga manisid sa ilalim, guys. Thank you for watching Joven Clemar TV. Bye!